Good day, everyone! Madalas ka bang matempt na umorder sa Lazada dahil nakalink ang GCash account mo? Today, ituturo ko sa inyo kung paano ba i-unlink yung ating GCash account dito sa may Lazada app. Dati, meron din tayong option na mismo dun sa ating GCash i-unlink. Pero ngayon, makakapag-unlink lang tayo mismo dito sa ating Lazada account. So, let's start! Open na natin yung ating Lazada account and from home or from for you, tap natin tong account para mapunta tayo sa page ng ating Lazada wallet. And here, scroll lang natin pataas and makikita natin dito yung My Lazada Wallet. Tap natin to or select natin tong payment options. Habang loading pa, huwag niyong kalimutan,
like, subscribe, and hit the notification bell for good luck!
Alright, so dito nga sa ating digital wallet, makikita nyo dito kung ano ba yung mga nakalink nyo pang account dito sa ating Lazada. Today, select na natin tong GCash, tap lang natin yung arrow na nakatapat mismo dito sa ating GCash. Then, mariredirect tayo dito sa payment option details. And dito sa may upper right corner, itap natin tong 3 dots. Then, lalabas dito yung delete payment option. Itap lang natin yan. And here, kailangan lang natin i-confirm. Tap natin dito yung yes, delete. Now, dito mababasa natin agad na deleted na yung ating payment option na GCash. Makaka-receive din tayo ng confirmation text from GCash na deleted na nga yung ating GCash dito sa Lazada.